Hi guys, another day, another vlog guys. For today's vlog guys, pupunta po tayo dun sa bahay nila Ray at saka ni Ronald. Sa kanila ng birthday po nila. Happy birthday! Birthday po nila. So celebrate lang po namin yung Saturday. So pupunta po tayo doon. Napag-utusan po ako na ako ang magluluto. So try natin magluto sa kanila. Yan. Yung dalawa guys, yan yung magbe-birthday guys. Yan yung dalawa. Ayan.
Thousand years later.
Mao ni part guys, nagatukop sa nako ang tambok, ang humba, ug gipabukaran nako og suka ang lamb. Ug kini nga part mao ni ang pag-check ni Choi ni Jade Maitim sa lechon manok o sa lechon nga belly guys. So dira nga part mao na nabukal ang atong humba ug atong kaldereta nga lamb. Ug hinay na pagtadtad ni Ruben ang lechon nga belly ug gitimplahan pod ni Jade Maitim ang kinilaw na isda. Ayan, luto ng atong kalderetang lamb ug ang humba nga baboy.
Okay guys, hanggang dito na tong video to. So happy birthday again kay Ronald at saka kay Ray. That's the end of our vlog. So God bless us all. This is AGT Motovlog once again na nagsasabing bye-bye you. Check.